Maulang araw po ang sumalubong sa pagpasok ng buwan ng Setyembre. At ayon po sa PAGASA, makararanas ng pag-ulan ng malaking bahagi po ng Central at Southern Luzon, maging Metro Manila at buong Visayas. Ang iba pang update sa lagay po ng ating panahon, alamin natin mula kay PAGASA Weather Specialist Ms. Veronica Torres. Ma'am, magandang umaga po. Ano pong update sa ating panahon?
Magandang umaga din po, Miss Dayan, at sa ating mga taga-subaybay sa PTV4. Ngayong araw may minomonitor pa rin tayong low pressure area sa loob ng ating PAR at kanina alas 3 na umaga, ito ay nasa layong 695 kilometers silangan ng Daet, Camarines Norte. Itong low pressure area na ito ang nagpapaulan sa Bicol Region, Aurora, Bulacan, Quezon at Rizal. Habagat naman o southwest monsoon ang magpapaulan sa Metro Manila, Visayas, Mimaropa, nalalabing bahagi ng Central Luzon at nalalabing bahagi ng Calabarzon. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, mas magandang panahon pero may mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Yung minomonitor nating low pressure area, mababa ang tsansa na maging ganap na bagyo. Gayunpaman ay meron tayong mga inaasahang malalakas na mga pag-ulan, 50 to 100 millimeters, dahil yan sa LPA sa Quezon, Camarines Norte at Camarines Sur, at 50 to 100 millimeters rin naman ng mga pag-ulan ang inaasahan dulot ng southwest monsoon sa Occidental Mindoro, Palawan at Antique. At yun nga po muna pinakahuli sa lagay ng ating panahon mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica Torres.
So itong LPA, ma'am, pinalalakasin po ba nito yung hanging habagat?
Yung low pressure area na minomonitor nga po natin, hindi naman po niya actually na-enhance yung habagat, pero nai-steer niya o napapairal niya sa malaking bahagi ng ating bansa, yung southwest monsoon.
Well, maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Specialist Ms. Veronica Torres.